Ay, magandang araw po sa inyo lahat mga Kapores Adventure. Sasabihin ko po sa inyo, saan nga po ba maganda po ang kitaan? Sa Facebook ba o sa YouTube? Yan po ang ating pong aalamin sa araw po na ito kasi ang gagawin ko po sa inyo, wala na po akong itatago guys ha. Kasi po, ipaghahambingin po natin yung kinita ko po noong January hanggang ngayon pong August. Dito may nakikita po kayo guys na dalawang bank account. Okay? Itong bank account na po ito ay ginagamit ko po ito sa YouTube. Ayan, video. At ang UCRB na kasalukuyan po natin bank account po dito sa ating pong bayan. Ito po ang ginagamit ko naman po sa aking pong Facebook page. Ito na po guys yung dalawang bangko. Ayan, medyo ating pong aaninagin. Ayan. <laughs> Ang kinita ko po guys noong January dito po sa aking pong YouTube channel, ang pumasok po sa ating pong bank account ay, hindi po guys kalakihan ito ha, 28,000 pesos. Ang paghahambing naman po natin guys dito sa aking pong Facebook page, ang kinita ko naman po dito noong January ay 15,000 pesos. Magkano na kaagad yung pinakang diferensya, di ba? Mas malaki-laki na po. Ibig sabihin, yung ating pong YouTube channel, mas malaki po ang kinita noong January. Next po guys, noong kinita naman po natin noong February dito po sa ating pong YouTube channel, ang pumasok po sa akin dito ay 22,000 pesos. Dito sa ating pong Facebook page, ang pumasok lamang po sa akin dito noong February ay 13,000 pesos. Napakalaki guys ng diferensya, di ba? Kitang-kita na kaagad kung saan po maganda po ang kitaan. Okay, nung kinita naman po natin guys noong March po, ang kinita po natin dito sa ating pong YouTube channel, 32,000 pesos. Yan, 32,000 pesos. Next na kinita ko naman po guys dito po sa ating pong Facebook page ay 18,000 pesos. Diba? Hindi po siya lumalamang, hindi po lumalamang doon po sa kinikita po natin dito po sa ating pong YouTube channel. Okay, ang kinita ko naman po guys noong April, ang pumasok po sa akin po sa YouTube channel ay 19,000 pesos. Ang pumasok naman po sa akin pong Facebook page, umangat ito guys, umangat ito ng nasa ilang libo ha, 25,000 pesos po yung pumasok po sa atin noong March dito po sa ating pong Facebook page. Medyo humabol. Ayan, medyo humabol guys ha. Nagkakahabulan na po siya. Okay, noong April naman po, ang kinita naman po natin dito sa ating pong YouTube channel ay 26,000 pesos po yung pumasok po sa ating pong bank account. And then dito naman po guys sa ating pong Facebook page, ayan, bumaba na naman po tayo dito. And then ang pumasok lang po dito ay 10,000 pesos. Napakalaki po guys ng diferensya, di ba? Ang pumasok naman po sa atin guys noong June ay sa ating pong YouTube channel, 28,000 pesos yung ating pong pumasok po dito sa ating pong bank account. And then dito naman po sa ating pong Facebook page, ang pumasok po nung June ay 13,000 pesos. Ibig sabihin po, lamang pa rin po yung ating pong YouTube channel ng 2,000. Ibig sabihin guys, yung ating pong kinikita ay hindi po siya stable. Halimbawa, kumita ka po guys ng 10,000, hindi po ibig sabihin na sa susunod na buwan po ay 10,000 pa rin po yung inyo pong kikitain. Hindi po yung ganun. August lamang, ang pumasok po sa ating pong bank account ay 33,000 pesos. Okay? Dito naman po sa ating pong Facebook page, ang pumasok naman po guys sa ating pong bank account ay 16,000 pesos. Halos kalahati po yung diferensya po nila. Ibig sabihin po, para sa akin, kahit nakokonti yung inyo pong mga viewers sa inyo pong YouTube channel, ay mas malaki pa rin po ang inyo pong kikitain kapag kayo po ay tuloy-tuloy na mag-a-upload po sa inyo pong YouTube channel. Ibig sabihin guys, yung ating pong Facebook page ay hindi naman po ibig sabihin na ating pong iiwan kasi nga po medyo kumikita rin naman po tayo sa ating pong Facebook page at dahil po dyan, ating pong tutotalin yung ating pong kinita mula po noong January hanggang nito pong August. Pinaghambing ko po guys yung ating pong kinita dito. Ang ating pong kinita guys noong January hanggang August ay tumutotal po ng 180,000 dito po sa ating pong YouTube channel. 180,000 po yan. And then dito naman po sa ating pong Facebook page, ang kinita po natin noong January hanggang August ay 112,000 pesos. Ibig sabihin, napakalaki po guys ng diferensya. At kung ating pong susumahin po yan dalawa po na yan, ang total po na kinita lang po natin noong January hanggang August ay 292,000 pesos. Ilang buwan po yung guys ha? January, February, March, April, May, June, July, August. Ibig sabihin, 8 months kumita po tayo sa ating pong dalawang social media account na tumutotal po siya ng 292,000 pesos. Napakalaking bagay po nun guys ha, sa mga tulad po natin na talaga naman pong small content creator po lamang. Kaya tuloy-tuloy lamang po tayo hanggang sa maabot po natin yung ating pong mga minimithing pangarap. Magandang araw po sa inyong lahat. God bless you all.